The BRP Miguel Malvar was set to make its final stand as a target ship, but nature had other plans.
Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, bawat kilos ng ating militar ay sinusundan ng publiko. Ang Balikatan Exercises, taunang joint military training ng Pilipinas at Estados Unidos, ay isa sa mga patunay na hindi tayo nag-iisa, na handa tayong maghanda at makipagtulungan upang maprotektahan ang ating teritoryo. Pero kasabay ng mga balitang ito, isang hindi inaasahang pangyayari ang kumalabit sa damdamin ng marami. Ang biglaang paglubog ng BRP Miguel Malvar bago pa man ito gawing target sa live fire exercise. Para sa ilan, baka maliit na bagay lang ito, isang barkong papasabugin naman talaga. Pero sa totoo lang, hindi lang ito simpleng barko. Ang BRP Miguel Malvar ay hindi basta target. Isa ito sa pinakamatagal na nanilbihang warship sa ating Navy. Ginawa pa ito noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, higit 80 taon na ang nakalilipas.
As the Balikatan exercises between the Philippines and the United States unfolded, the BRP Miguel Malvar was set to make its final stand as a target ship. But nature had other plans, battling rough sea conditions, and the vessel met its unexpected end before the planned exercise could even commence. PTV's Patrick Jesus takes us through this story.
This was taken Monday morning as the former BRP Miguel Malvar was being towed from Sangley Point, Cavite. It was supposed to serve as the target for the Balikatan Maritime Strike exercise to be conducted 40 nautical miles off the coast of Zambales. But before the exercise could even begin, the ship sank past 7 a.m. due to rough sea conditions. According to the Philippine Navy, none of their personnel were injured.
She met all the criteria for her to be selected as a designated target. However, due to rough sea conditions that we are currently experiencing in the exercise box and with its long service life as is expected, she took on a significant amount of water and eventually sank.
Ilang dekada itong nagsilbi, naging saksi sa kasaysayan, at kahit luma na, patuloy pa rin ginagamit sa coastal patrol at iba pang misyon. Kaya nang mabalita na lumubog ito habang dinadala pa lamang sa shooting site, dahil sa malalakas na alon at masamang panahon, may halong lungkot at pagninilay ang naging reaksyon ko. Hindi lang dahil sa barko mismo, kundi dahil sa mas malaking simbolismo na dala nito. Isang lumang barko, hindi na kinaya ng panahon. At para sa isang bansang matagal nang nangangarap ng modernong defense system, ito'y tila paalala. Hindi na natin pwedeng ipagpaliban pa ang modernisasyon. Oo, maayos ang koordinasyon.
Bago pa man lumubog ang BRP Miguel Malvar, tinanggal na ang lahat ng hazardous materials gaya ng langis at kemikal para hindi makasama sa kalikasan. Pero kahit ganoon, hindi maikakaila na parang kinain na rin ng dagat ang bahagi ng ating kasaysayan at kasabay nito ang isang mensahe. Panahon na para magpalit. Panahon na para lumipat sa bagong yugto.
Environmental cleanup was also conducted on the ship before the planned exercise, removing residual oil and other contaminants that could harm the marine environment. Despite this, the simulated live-fire maritime strike between Philippine and American troops continued.
The training will integrate ground, maritime, and air-based sensors and shooters in a combined joint fires network, as the Philippines and U.S. Joint Task Forces exercise command and control while exercising combined warfighting capabilities.
The ship, which served since World War II, was over 80 years old before its decommissioning in 2021. Last year, a Chinese-made ship, the BRP Lake Caliraya, was the target of Balikatan's maritime strike. Other Balikatan exercises proceeded as scheduled, including a counter-landing live-fire exercise in Aparri, Cagayan over the weekend, aimed at preventing an amphibious assault from the sea. Assets used included howitzers, light tanks, and Javelin missiles. US F-16 and F-18 fighter jets flew in alongside Apache attack helicopters to provide close air support. In Balabac, Palawan, the 3rd Marine Brigade led an amphibious landing exercise, simulating the retaking of a strategic island. Participating forces included the U.S. Armed Forces and Australian Defense Force, with the Japan Ground Self-Defense Force and UK Royal Marines as observers. Balikatan 2025 will conclude on Friday. From PTV Manila, Patrick De Jesus, Balitang Pambansa.
Kasabay ng Balikatan drill sa Cagayan, Palawan, Zambales at iba't ibang bahagi ng bansa, ang mga modernong armas ng US at Pilipinas ay inilalabas. May mga F-16 fighter jets, Apache attack helicopters, HIMARS missile systems, at iba pa. Isinasanay ng mga tropa ang senaryo kung saan may tangkang pananakop, kung paano reresponde, paano dedepensahan ang teritoryo, at paano makikipagtulungan ang mga allied forces. At dito ko muling naisip, kung gusto talaga nating maging handa, hindi sapat ang isang exercise sa isang taon. Kailangan nating ituloy-tuloy ang pag-upgrade sa ating military assets. Kailangan nating palitan ang mga barkong gaya ng BRP Miguel Malvar ng mga modernong frigate.
Corvette or OPV, offshore patrol vessels, na may sapat na firepower at navigation systems. Kailangan ng investment, oo, pero higit sa lahat, kailangan ng political will. Hindi rin natin dapat isantabi ang mga tauhan ng Navy na sumakay at nagsilbi sa BRP Miguel Malvar. Ang bawat sundalong nag-alay ng serbisyo sa ilalim ng bandilang iyon ay may kwento. At kung ang barko man ay lumubog, ang alaala at serbisyo nito ay kailangang bigyang halaga. Baka nga panahon na para magkaroon tayo ng Naval Heritage Museum kung saan ang mga bahagi ng barkong gaya nito ay maipapakita bilang paalala sa kabayanihan at sakripisyo ng ating mga sundalo sa dagat. Ang katotohanan, may kakulangan pa rin tayo sa barko, sa kagamitan, sa radar, sa missile defense. Pero may simula na. May BRP Jose Rizal na. May BRP Antonio Luna. May mga paparating na OPVs galing South Korea. At sana, hindi lang ito pansamantalang sigla. Sana tuloy-tuloy, hindi lang sa panahon ng Balikatan. Sa huli, ang paglubog ng BRP Miguel Malvar ay hindi kabiguan. Isa itong paalala. Paalala na kahit ang pinakamatagal, pinakamatiyaga at pinakamatibay ay may hangganan. Paalala na kailangan na talaga nating maghanda hindi bukas, kundi ngayon. Sapagkat kung hindi tayo kikilos ngayon, baka sa susunod na pagkakataon, hindi barko lang ang lumubog, kundi ang mismong kakayahan nating ipagtanggol ang sarili nating bayan.
Ang namataan kahapon sa 92 nautical miles mula sa baybayin ng Burgos sa Ilocos Norte. Agad na ipinadala ng Philippine Coast Guard o PCG ng BRP Teresa Magbanua at isang air asset para i-monitor ang research vessel na nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Naglakbay ang barko ng hindi akma sa freedom of navigation at may palatandaan ng maritime scientific research ng walang pahintulot, paglabag sa sovereign rights ng bansa. Napansin din ang Shanhai Yonshi, isang deep-sea submersible at isang rigid hull inflatable boat na kumukuha ng kagamitang ginagamit sa pananaliksik. Ayon sa PCG, ito ay patuloy na may illegal research activities ang China sa EEZ ng Pilipinas. Hindi na nagbigay ng update ang PCG kung nakaalis ang nasabing barko.